Ani mama?
Ay, mga kababoy. So, ayan, one hundred eighteen days na siyang buntis.
Hmm, so mga bata na dugay-dugay. Oras na lang ni.
So, grabe na yung kanyang gatas.
Hindi pa ko na. Mga bata na ni dugay-dugay.
Mm. Ha?
Dito na pagbiyaan di.
Oops, in.
Bata na ni. Waksay.
Mm.
Nga ba, wala mga taon tansya ko ro alas dose ni ba?
Wala, ma'am. Sige, bebe. Ah, yun.
Hmm.
Hindi ko lang, ano na siya.
Alas dose, mabata na ni. Limpyo na da mama.
Ayan, malapit na siyang manganak.
Limpyo na da kay mabata na ni.
Ayan. So, ayan mga kababoy. So, ah, grabe na talaga yung gatas niya.
Eh, mas masa na yan.
So, ibig, ouch! Wow. Wow. So, ilang hours na lang siguro manganganak na ito siya. Ay. So, grabe. Bibi biik. Labas na kayo, bibi biik. Labas na kayo, bibi biik. So, grabe na yung mga gatas niya, mga kaluds o mga kababoy. Yan. So, one hundred nineteen, ah, one hundred eighteen days. Umabot talaga siya ng one hundred eighteen days. Okay, bye-bye. Ano daw muna para, ano, hindi siya madisturbo. Okay, bye-bye.